Ayan, Maring Hera. Nakalimutan mo mag good morning.
Good morning, guys!
<laughs> Kasi anong oras na, guys?
Anong oras na?
12:15.
Siyempre.
At ngayon lang kami nag-umpisang mag-vlog. Nanggaling na rin ako ng supermarket.
Na busy guys, busy.
Hindi. Tinatamad na, guys. <laughs> Ayan, at gaya ng dati, hindi nawawala yung Garipalo, guys. Paborito ni Maring Hera.
Ano? Garipal?
Garipalo. Ano sa English?
Cloves.
Cloves. Yan si Mrs. Cloves. <laughs> Yan guys, maganda yan.
Meron akong ano, remedy, remedy.
Ayan, may potion na naman siya.
<laughs> May bago akong potion.
Potion para daw sa
Youthful skin. <laughs> Joke!
skincare, facial care, o scalp care, ano pa.
Kasi naglalagas yung ano ko, walang masama. Facial care, scalp care, health care, <laughs> body care, <laughs> skin care.
Ayan. Pwede lahat guys, kaya naa-addict na yan. <laughs>
Okay, sa gumamit kayo ng mga kung ano-ano dyan, ganito na lang gawin nyo. Olive oil. Lagyan natin.
At saka pwedeng ini-snack yan. Yung cloves. Panood ko ah.
Snack.
Yung kinakain lang.
Dilis.
Subukan mo nga.
Oh, shit.
Hindi nga, hindi. Tunay.
Hindi ah. Iniinom.
Kinakain nga nung pinapanood mo, napanood ko.
Ay, hindi ko lang alam kung kinakain yan. Ay, syempre, nilalagay sa pagkain.
Hindi kinakain talaga, ginagawang parang, ano bang tawag mo yung chips?
Grabe naman. Patingin. Hindi ko pa napanood yun.
Tingnan mo. Oh, yan guys.
Ito, may avocado, seed, <laughs> cloves. Tapos, blender ko lang lahat. Saka bay leaves. Saka rosemary.
Tapos ano, kinakain yan.
Saka olive oil. Hindi, lalagay sa sauce. <laughs>
Sauce. Sauce ng salad?
Sauce sa, ano, skin.
Ah, skincare.
Skin sauce. <laughs> Maglalagay tayo ganun bago tayo magbabad sa araw para mukha tayong lechon.
Yan guys.
<laughs> Lechon.
Hindi ko masasabing yan yung kanya, yung sikreto niya <laughs> guys.
Thank you nga pala sa ano.
Kasi ano, isang linggo pa lang niya gumagamit niyan.
Oh, pero parang ano,
Pero nasubukan ko, sinubukan niya sa akin, sa mukha ko, malambot. Hindi, yun yung tunay guys.
smooth.
Malambot. Pero hindi ko pa alam yung
Hindi pa naman tayo matagal.
long term effect niya.
Mag-stay natin ng ano yan.
Pero yung agad-agarang epekto, malambot siya.
Anong binili mo?
At nagpabili siya ng yan, gatas, coconut milk at saka coconut oil.
Gatas ko, saka coconut oil.
At ito,
Ay, bumili ka. Sitaw.
sitaw. Hindi ko alam kung, ay, may natira akong isda kahapon.
Pwede.
So isahog ko na lang yan. Yung isda. Tapos yan yung pinapabili ni Maring Hera na
Galactus ah.
topa.
<gasps> 10 euro ito? Ito. <laughs>
Opo.
Ito lang, 10 euro na. Lagay na lang natin sa air fryer. Ano?
Sa oven, pwede rin.
I-oven ko? Sige. Mas masarap. Lagyan natin ng rosemary at saka... Ay, wala nang rosemary.
Saka cloves ulit.
Hindi clove. <laughs>
<laughs> Lahat na lang may cloves.
Ka. Ayan.
Okay guys, bye muna.
Bye.
Yung arni ni Maring Hera, yung dinengdeng ko, yun yung sahog guys. Iniwalay lang namin.
Lasa. Dinengdeng.
Masarap. Ayan.
Sausaw natin sa suka.
Kainan na.
Magkakamay ako guys. Masarap magkamay.
Alright.
Churun!
<laughs> Topa.
Joke lang.
Bye muna.
Kain na.
So yun guys. Dadalawa na lang kami ni Maring Hera. Umalis na yung alaga namin. Nag-island. Nag-weekend. Kasama yung mga barkada. Ayan guys, oh. Sarap magpa-araw. Mamaya guys, baka makalabas tayo at makapasyal sa dagat para naman makapag-video tayo doon at makakuha ng mahalagang memories para sa ating Summer 2025 guys. Para sa akin kasi ito na yung purpose ko sa pagblog ko. Yung pag-keep, pag-preserve ng mga mahalagang kaganapan. Hindi ko na hinahabol yung analytic ko kita kasi once ko nang ginawa yon, it's a big mistake guys. Anong mangyari? Nung hindi ko na mahintay yung analytic na gusto ko, tigil na. So ayun, nawala na ng saysay yung mga nasimulan ko. Ngayon natuto na. Mas mabilis na lang lahat. Yung konting edit na lang. Hindi mo na iniisip yung magandang angle. Hindi mo na kailangan yung magagandang gadget at magandang lightning. Basta magpakatotoo ka na lang sa harapan ng cellphone mo. Okay na yon. Guys, ang pagblablogging kasi sa akin is parang time capsule. Guys, pagdating ng araw, masayang balikan yung mga moment.
Kahit walang nanonood, yung kahit ikaw lang ang views sa mga videos mo, hindi importante. Ang importante yung memories, yung moment, yun ang forever. Kasi kung nakatuon ka lang sa analytics, parating nagbabago yan. Up, down, down, up. Yun naman yung natutunan ko. Dati nakikipag-watch to watch pa yan, pati sub to sub. So ayun, napalayo na sa purpose yung pag-keep ng mga memories. Isa pa guys, hindi natin alam eh, years later, may makakapanood dyan, gawing inspirasyon, o gawing guide para sa kanilang sariling journey. Especially yung mga katulad natin na mga OFW o nagbabalak maging OFW. Dalawa lang naman yan, tutularan o warning na wag nang tularan ang mga video mo. May saysay pa rin, di ba? So, ito yung room ng aming bunso, guys. Yan, parang sa taas din. May sariling powder room. Yan. At yung maliit na fridge. May mga cabinets. Parang sa taas din, may cabinets din dito. Ayun. Ito ang mahirap. Mahirap buksan kasi walang nilagay na. Yan, nandyan yung mga saplot ng kama. At dito na yung maliit na living area. Pero napakalaking TV. Yan, laki ng veranda, guys. Kwarto. Punong-puno ng mga paintings. At andyan si Maring Hera. Naglilinis. Yan yung banyo niya. Hello.
Finish!
Finish.
Oh.
Finish product.
Finish na. Yan, malinis na. Gawin ko na lang yung floor.
Tignan mo, oh, na ano, basag.
Oh. <clears throat> Yan.
Na ano niya,
Ayan, ayan, ayan. Ayan, doon may nabitawan.
nandito, nabasag niya yung pabango. Nahulog.
Ah, kailan pa?
Noon. Diba?
Mabalik tayo sa kanina yung pinag-usapan natin sa pagbablog, guys. Ang sarap kasing balikan yung mga lumang videos. Nagsisilbing sukatan sa sarili mo. Makukumpara mo yung mga pinagbago mo. Pananalita mo sa harap ng camera. Maski paligid mo. Yun ang tunay na purpose ng pagbablog, guys, para sa akin. Yan, hinahanda ko na yung mga paraphernalia ni Maring Hera.
Grabe ka rin paraphernalia.
Ready na, Maring Hera? <laughs> Tambak na naman yung labahan, guys. Alright. Yan, guys. Bago tayo lumabas, papagupit tayo kay Maring Hera.
Aling Barbera.
<laughs> Aling Barbera daw. Alright.
Ayan guys. Intro na tayo.
Ano yan? Before, after?
Before and after.
<laughs>
Ito muna yung before niya. Huwag kang magulo. Yan. Pasensya na sa mga kalat muna doon ha. Yan. Ito. Makapal mong buhok niya oh. Yan. At pagkatapos na papakita natin yung after guys. Hindi ko na i-video kung paano ko ano, baka mabash pa tayo. <laughs> Ayan. Pero ako talaga yung ano, barbera niya. <laughs> Hindi siya nagpapagupit outside. Maliban na lang kung ano, nung wala ako.
Sige na, start na.
Okay. Later again guys. So ito na guys.
Tara.
<laughs> Jaran, jan, jaran.
After.
<laughs> Yan. At ako'y, ano naman, patingin niyo sa side best. Yun, ayan. Yan guys.
<laughs> May model siya. Oh.
Oh, alam mo ah. Ayan guys. So, nabacuum ko na rin yung mga buhok niya guys. Yan. So, anong masasabi mo?
Thank you.
Thank you. <laughs> Yan, mamaya uli, paglabas namin at maliligo na kami.